Bihira tayo magpuntang south. Ay, oo nga. Dito nga ang daan papuntang, ano, papuntang south. Yeah, right. Sorry, takot lang.
I wanted to go on that bridge.
First time, sorry. Oh, ito yung nasa video ng Oilers lagi.
Mommy.
Yeah.
Bridge na to.
Oo nga.
Yeah, over there.
Oo.
Di ba pag nanonood tayong live?
I wanted to go. I wanted to go there. That one. I wanted to go.
Bakit free flow ba yon?
Yeah, free flow. Eh, pagkakasikip pa eh.
Ah. Kaya nga.
Takot. Saka makita eh. Sorry. Buti eh, yung busina niya, mild G.
Hello guys. Tapos na ang church. And pupunta sa kami sa Japanese restaurant sa South.
Ang pangalan ay Kinjo.
Ang pangalan ay Kinjo.
Yan. Tagal po naming walang vlog. Ano nga?
Oh. Market.
Guys, nakarating kami ng Matiwasay sa South.
Ay!
Ay, isnong-isno pa naman.
There's a lot here.
Hindi ni kami kakain sa Kinjo. Teka.
Ding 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 ding. Punta kasi dyan.
Yay!
Why does it say um breakfast and fried chicken and ramen and market?
They have everything.
And sushi something.
What does that mean?
Yay! Thank you, Lord. Salamat po nakarating.
No?
Ani, halika dito.
Di natin.
Wala akong ano.
Fingerprint.
<laughs> Ang dami tao. <laughs>
Guys, ang mara maraming tao sa marang maraming tao sa Kinjo. So take out na lang kami.
Buti na lang may market na area. Yan, nakabili kami chicken. Yan, drinks, fries, burger, sushi.
And chick fries.
Yun. Dito na lang kami kumain sa kotse. Hoy. Mo ale. Daming tao sobra. Ngayon lang ako nakakita ng gayong kadaming tao dito.
Tara. Ay, dibdib ba ng sikip?
Oo, sobra. Yung Kinjong yung.
No, don't.
Una ka na.
Nakakailang ka.
Uy, sinakbang sa iyo. Wait, where am I going? Follow the star.
Hmm.
Yeah, maybe.
Back, we will pass by the big bridge. Dito yata nagpalabing-labing bit, nagpala,
Ah!
Yeah, ganda.
pabiting-biting si Spider-Man eh.
Eh.
Ganda.
Ganda.
Ganda. Ang ganda.
Ano yan?
Dito na.